Yan si Kwan yan. Yan. Si Tutis. Tutis. bah, Saan ka na naman galing kaya? Galing ko Tutis. ka na lang, Tis. Hina yung mga Ito yung, ito yung wild flower. Wild flower yan. aso lang, hindi pa na mulaklak. unol. Puro ngayak ang alaman yan. Kung nabuto. Yung iba nagtubo, yung iba hindi pa. And ito yung iba namin. Yung nakaraan na sili. Yung mga malaki Magkano uh, ba 5 yata yan ang silaw ah, malaki na wala kang pampataba yan sariling lupang pataba yan hindi pa pwede pataba susunog pa yan eh. Eh, yung iba bansot pero yung iba malaki na oh. Ito, siling maanghang yan, nitib, sobrang maanghang. Uh, Punti pa lang yan kasi hindi pa natin masikaso masyado. Busy muna tayo maghanap buhay. Oke guys update kan tayo kung anong resulta